Grabe ka fighter na Laswitan Falls and Lagoon mga idol. Sheesh! Ang waves diri mga idol mo impact diya sa rock formation, maghimo siya falls mga idol. Grabe ka fighter mga idol. Pero before ka moabot diri mo ari mo sa Cortes mga idol nya lakaw mo ani mga idol paubos mga idol. So challenging gyud siya gamay mga idol no. So abot ta diri mga idol. Duol-duol din ni siya sa Tandag City mga idol no. So morning pinakaduol na city ang Tandag ani. Worth it mang biyahe, worth it kayo mga idol. Samot nagbagyo mo ari mo na grabe gyud kasulit mga idol. Di ka mahayan gyud mga idol. Kay ang mga splashes diri mga idol dambuhala gyud, grabe. So mao ra ning tourist spot na laaganon ting bagyo mga idol. So kini mo time mga idol wala ni bagyo, so murag boring-boring gyud siya. Pero makaligo gyapon ka diya mga idol, makaligo gyapon. So mao to mga idol, kung gusto gyud mo extreme ari mo ting bagyo mga idol, mao gyud ning recommended. Ana tong tigbantay dapat ni ari mo ting bagyo. Kay kusog kayong waves, so mo bangga gay na sa mga rock formation. Grabe ang iya laswitan mga idol, maong laswitan ang tawag diri mga idol. Laswitan means splash mga idol ha. So good spot yun ni sa S D S mga idol no. Sheesh! So mao ra to mga idol, stay with me. Follow, share sa akong reels.